Yon, kamusta po mga Bosschief? Good morning nga po dito sa Bansang Bahrain, good afternoon nga po sa Pilipinas, at kung nasaan man kayong lupalop ng mundo ngayon, gagawa nga po ako ng aking almusal mga Bosschief. Egg mayonnaise nga po itong naisip ko. Balikan ko nga po kayo mamaya, i-ready ko lang po yung mga pangangailangan natin. Huwag po sana kayong aalis mga Bosschief. Yon, nagbabalik na nga po tayo mga Bosschief. Na-ready ko na nga po yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng aking egg mayonnaise. Medyo gagawin ko nga pong extra special ngayon yung aking almusal. Yung mga sangkap na gagamitin ko nga po, yung mga nakita ko lang po sa loob ng aming rep. Paano ba naman itong mga kasama kong Pakistani rito? Panay po ang bili nila ng mga sangkap na yan. Inaabot po ng buwan, eh kesa naman po masira lang mga Bosschief. Kaya lagi ko nga pong ginagamit kapag nagluluto po ako. Ito na nga po sila mga Bosschief. Ipapakilala ko na sa inyo isa-isa. Gagamit nga po ako ng pipino rito, sibuyas, kamatis, spring onion o dahon ng sibuyas, carrots, syempre yung itlog natin. Kayo na pong bahala kung ilan yung gagamitin yung itlog, depende po kung ilan po kayong kakain. And then ito nga po yung aking malaking kubos o Arabic bread. At ito naman po yung aking mga ipangahalo dyan mga Bosschief. Siyempre yung mayonnaise, asin, paminta, at saka gagamit nga din po ako ng sweet chili sauce. Kaya ano pang hinihintay natin mga Bosschief? Simulan na natin ilaga yung itlog. Pakukuluan ko na nga po yung itlog mga Bosschief. Patakan lang po natin ng konting suka. Yan, para maganda po yung pagkakakulo niya mga Bosschief. Hindi po dumikit-dikit yung balat. Kumukulo na nga po mga Bosschief, pero pagkakulo pa nga lang po, doon ko pa lang po siya oorasan. 10 minutes po mga Bosschief bago ko siya hanguin. Yan, after 10 minutes nga po mga Bosschief, pwede na nga po ito. Babalatan ko na nga po siya. Saglit lang po. Ayan na nga po yung ating mga egg mga Bosschief. Nabalatan na nga po natin sila. Ganyan nga po kaganda yan, no? Nilagyan ko po kasi ng suka eh. Ang bilis po tanggalin ng balat. Pero kung wala po kayong suka, pwede nyo pong lagyan ng asin habang nagpapakulo po kayo ng nilagang itlog or baking soda. Ganun din po yun mga Bosschief. Mabilis din po matanggal yung balat niya.
Ngayon, dudurugin na nga po natin siya mga Bosschief. Tinidor po yung gagamitin ko pang durog. Yun. Yan, ganyan-ganyan lang mga Bosschief. Balikan ko po kayo pag nadurog ko na ulit. <laughs> Mag-isa ko lang po kasi. Yan, ganyan. Medyo pinupinuhin lang natin ng konti mga Bosschief. Yan. Okay na po yan mga Bosschief. Lalagyan ko na nga po siya ng kalahating kutsarita ng paminta. Kalahating kutsarita ng asin. At saka nga pala, lalagyan ko nga po pala siya ng paprika. Nakalimutan ko po ilagay dun kanina sa ano natin, sa pagpapakilala ng mga ingredients. Lalagyan ko po siya ng kalahating kutsarita din po ng paprika. Then, halu-haluin lang natin ulit. Then, sunod ko na nga po yung mga iba pang ilalagay natin, kagaya nitong sibuyas, kamatis, carrots, pipino, tsaka ito pong dahon ng sibuyas. Lalagyan ko na rin po siya ng mayonnaise, 3 kutsara po. Yan. Tapos yung ating sweet chili sauce, ilagay na rin po natin. Kayo na pong bahalang magtansya sa sweet chili sauce kung gaano karami. Yan, pag napagsama-sama na po, imimix na natin sila. Dahan-dahan. Dahil wala po akong malaking mangkok dito mga Bosschief. Yan, ready na nga po yung ating egg mayonnaise mga Bosschief. Ipapalaman na nga natin siya ngayon sa ating Arabic bread. Ipapalaman na nga po natin siya sa ating kubos. Lalagyan ko nga rin po siya ng cheddar cheese mga Bosschief. Pero optional lang po yan kung gusto niyo pong lagyan. Kayo pong bahala.
Yan, ganyan nga po itsura niya mga Bosschief. Nilagyan ko na nga po siya yung ating Arabic bread ng ating palaman na egg mayonnaise. And then, ayan na nga po, nairolyo ko na nga po siya na parang shawarma. Ilalagay ko na nga po siya dito sa ating pinainit na lutuan, frying pan, para i-toast po natin siya mga Bosschief. Yan, dali yan. Okay na nga po ito mga Bosschief. Titibagin ko na nga po ito. Ayan, marami pa nga pong natira. Pwedeng pwede pa po yun mamaya. Merienda namin dito. Yun mga Bosschief! Ready for tibag na nga po itong ginawa kong egg mayonnaise sandwich. Napakasarap po nito mga Bosschief. Siguradong busog-lusog na naman po ako nito ngayon. Kung nagustuhan nyo nga po sana yung video ko, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment at pakisubscribe na rin po ako. Lalong-lalo na po yung mga nagsisimula pa lang na gustong matuto ng mga simpleng luto lang po sa bahay. Naririto po kayo sa tamang channel mga Bosschief. Sige na po, kakain na nga po ako mga Bosschief. Salamat po muli ng marami sa inyo at mag-ingat po kayo palagi dyan.